Ah. Yan. Sumangga o nagkapurutol. Sa bukado. Yan o. Ah, dili kita sa ano, sa inotan. O, dili kita sa sumansyon ko rin na ano oh. Ayo, sa tapayas, wala na yung paya oh. Oh, yung papaya, ayo. Tapilok ako. Ayan oh, yung mga tanim dito ni Pa. Oh, ayan oh. Ito yung papaya, hindi na ano siya yung ito oh. Pero yung wala yung mga ano niya. Ito oh, sayang yung mga papaya dito oh. Nawala na yung papaya oh, wala na. Sayang. Ito siya oh. Ito yung kaputol nun. Ito yan. Sayang oh, yan. Yung kaputol niyan. Sa ito oh, sayang oh. Sayang oh. Ayan siya oh. Ayan oh, sayang. Ang dami pa naman sanang bunga oh. Naputol ng bagyo. Sayang. Ay, yung mga malunggay. Wala na yung mga malunggay. Ayan. Ayan oh, yung mangga. Wala na. Hmm. Hmm. Dito tayo. Dito tayo. Ah, sa orange, naglaglagan na yung mga bunga. Pero ito talaga, oh, ayan pa oh. Oh, ayan oh. Hindi siya na ano. Hindi siya na ano. Ang galing talaga. Ito, tingnan natin dito. Ayos, sa mga batag, oh, sayang. Ay, nalaglag so ano, oh. So, ayun na, sayang oh, yung suha. Uy, sayang talaga, nakaurulog oh. Ay, oh, sayang talaga ito oh. Oh, ayan oh, ang dami oh. Hmm. Sayang talaga yung ito pa oh. Oh, sayang, sayang ito oh. Sayang, ang daming bunga. Ito pa oh. Sayang yung suha, yung lukban. Ay, naubos talaga sa bunga kan lukban. Hmm, yan oh. Sayang talaga ang lukban oh. Ayun oh, yun. Oh, tapos yung mga saging dito oh, ayun oh. Oh, yung mga saging, wala na yung mga saging ni pa oh. Wala na. Wala na yung mga saging dito. Tumba lahat. Wala na kaming mga harvest ng saging. Yan. Ito oh. Naputol. Ayan oh, may buko. Ayan oh. Pati yung orange. Ayan oh, may yung puso. Ah, yung puso niya oh, ayan oh. Yung puso, ayan. Ah. Sayang, sayang talaga. Ayan.
Dumbo doon. Buko. Ayan. Buko. Yan ang buko. Buko tayo dito. Magbubuko tayo. Nagsapatos. Nagsapatos ako para di, ma, di madumihan yung ano, yung yung paa ko. Ayan. Tapos ito. Yan o, sayang o. Oh. Nagtalaglag sa mga yan eh. Mga suwa oh. Kuya Bano. Ayun eh, yan na lukba. Sayang. Yan pa oh. Ito malaki to oh. Hmm. Mga pwede pa yan. Sayang. Ulit pa oh. Yan. May puso. Ay, may anak man oh. Bata. Sayang talaga. Matagal na naman kami hindi na ako makakaano niya, di, no? Matagal. <laughs> Yan o, nagkaputol yung mga ano, mga, yan, mga saging. Sayang talaga. Sayang. Sayang. Yung kayo, ini pa oh. Oh. Hmm. Hmm. Yan oh. Nakasapatos na ako. Oh. <laughs> Para di madumihan yung pako. Sayang.
Hindi na dumalang si Orange.
Sayang kan so ano, sulukban.
Lukba. O, pero may naman
Kaya sa, sa mga lukban sayang. Dala ko lang pati yun dyan oh.
Para, kuya bani. Kibit na.
Hmm. Kaya sayang, mabungaon pati. Nagkalaglagan sa mga lukban.
Wala makano, maray pa ito.
Sabi mo. Kawawa sa mga tanim di, oh. Wala na. Kaya na kita makaka-harvest kay ano batag.
Ako di ba ka batalo?
Kaya kung sabihin ko rin na makaka